O yung lalaking ano ah, yung nagsasabi pagbibigyan mo ako, bakit? Ba't nililigawan ba kita para pagbigyan mo ako? <laughs> Pagbibigay ka na ba? <laughs> Yan siya sabi ko sa'yo eh, guys, sa totoo lang, wala akong kinalaman sa'yo, huwag kang dumikdikit sa akin, di ba? Huwag kang magpapansin masyado dahil di, wala akong panahon sa mga ganyang bagay, mga basya-basya na ganyan. O, di ba? Dahil papatay eh, sumasagap ka sa device. O, di ba? Tingnan na ano yan, oh. Konti-konti na lang, ganun ka na, oh. O, di ba? Parang, kasi yung utak mo lumalagpas na sa ulo mo eh. O, di ba? Naririnig ka ng gobyerno. Ngayon, pumapasok na yung boses mo sa mga device. O, di ba? Para ka nagre-recording. <laughs> Nakakainis, nakakatakot yung mga ganyan. Pagbibigay. Ano ba, bumigay ka na po, pagbibigay.